Ay, nakadugtong kanina, naka...
Ah, ah, nagrugan nak di kwa, uh, di airport.
Kadugtong natin.
Di naganan, di bus ti airport.
Wala yung dalawa.
Umaalog-alog. Baka magiba. <laughs>
Anya ti available nga oras ti biyahe di kalmo yung di Pasay.
Layo natin. At Winnie, sigurado doon tayo.
Lang may may sal may may salang eh.
Ayun o. Malapit na tayo sa ano. Doon. Nakikita mo yan sa may yung pinto na yun. Lampas pa tayo doon, dahil.
Dati na
Lampas pa tayo doon. Doon pa sa banda doon kalaki yan.
asadig pa ni naganan inarti ti mas asadig kini Jessica nga terminal jay bus station. Jay ayanda.
Kanina, kasunod na ito. Ayan na, nakita ko na. Lumayo.
Agchacha, kada di trabaho na matawagan pagtatan.
Ay, matawag na rin.
Unak mo na kano kwan kasi ti amok may salaan ti biyahe ti Pasay nga agpatigay garaw eh.
Alas dose tayo.
O sige sige nga rod. Ay no, diretso anak diyan ta mapan na lang sa sulod jay. Yung sigurado nga ta nga payagan di mas stranded. Yung sige nga rod, sige. Ah, sige sige.
Parang ito rin yung sinakyan natin ng una.
Yan, two seven two seven.
Ha? Yun? Mas bago-bago to.
Hindi ko man alam.
Oh, mas magandang pakpak nito. No. Magandang pakpak nito. Hindi katulad ng parang ano eh.
Yeah, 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 yeah.
Ay, pakpak.
Eh, hindi ko man alam paano punta sa bahay niyo, Ding. Tapos ano na lang, ganito na lang ba? Di ba mag-out may one thirty tapos ipapaalam mo siya sa teacher niya. Saan ba yung pinakamalapit sa inyo na ano, na terminal Patuaw? Na pwede kong paghantayan kay Ding? Cubao na lang ang Diyos ko na lang. Uy, nati mas asidid. Sampaloc yung Cubao. Hindi mas asidid kuya, Sampaloc yung Cubao. Cubao? Mas upo ka na ko yung Manila nung before.
Lipat siya kaya ng
Gas na kuya. Victory. Ito yung nakakumana tapasan yung takwa. Memorize di ka nakatayawid ko di Cagayan. Eh, awan ti biyahe ti nga kuwangan eh, may salaon ti biyahe ti Pasay. Ah, sige ting, diretso na lang ako ng Cubao. Wait ko na lang kayo doon sa Cubao ninyo. Nasa Hong Kong pa man ako, mamaya pa ako <laughs> makakarating dyan. Wendy,
Pilipino, Pilipino. Sa dulo pa ng mundo.
Cubao na lang dati.
forty-five.
Kabila.
Pero pwede naman dumaan doon tapos tawid na lang. Tatawid na lang.
forty.
O, doon na lang. Doon na lang.
Second along turner. Pero pwede po kayo dumiretso doon.
Dito din lang kayo, ma'am. Tapos kabila ba?
Tawid na lang kayo po dun sa last zone.
Ah, last. The last.
Sa kabila. Lipat na lang po. Pwede. Dito na lang din. Ay, dito na lang.
forty.
Sige po.
Tarungan na yung toys rin.
Kaya gaduol na ako. Ano ko gibasa? twenty man ko kay twenty-six ko. Ano na ito kay dapit sa bintana.
Lampas na tayo ng ano, sa kabila. Pabaliktad naman dito sa kabilang layo.
Hi. <laughs> Pakabait ka dyan, ha. forty. twenty-seven. twenty-seven.
Wala.
thirty, thirty-one.
Ano ba yun? thirty-two, thirty-three, thirty-four. Hi!
Ah, si ano, yung bata.
Di pa ako nakarating doon. Paroroonan. <laughs> thirty-seven. Hi! Pakabait dyan, ah. forty.
Letter, ma'am.
forty. Ha? J.
J sa kabila po, ma'am. Window seat po.
Oh, thank you. forty J.
Follow the number sa taas po. A, window seat, sir.
Here. Oh.
May sir, ay ma'am sa ay.